Magandang buhay! This is your Bikolanang Mommy, Mommy Kring Kring! Simula nga mga mare nang inalis ko yung wallpaper dito, bihira na nga ako makakita ng langgam.
Ay
Kaya good decision talaga mga mare na tinanggal ko nga yung wallpaper kahit wala pa nga yung in-order kong pamalit. At least nga mga mare, gigising ako ng hindi nai-stress gawa nga ng sobrang daming ang langgam dyan.
Pagkagising
Ko nga dyan mga mare, eh, nag-asikaso na nga ako ng aalmusalin namin.
nagpabili
Pabili nga ako kahapon kay asawa ng sliced bread at itlog mga mare dahil yun nga ang gagawin kong almusalan ngayon.
bali
Nung mga nakarang araw nga mga mare ay ganito nga ang almusal namin.
simula
Wala nga mga mare, nung gumawa ako nito ay naging paborito na nga ng aking anak. Maganda rin nga ito mga mare dahil hindi nga lang basta tinapay ang almusal ng aking anak.
na
Syempre meron din palamang itlog. O siya't samahan nyo nga muna ako mag-prepare ng aming almusalan. Medyo may tutong-tutong nga yan mga mare pero masarap pa rin naman nga. At eto nga mga mare, nagsalang na rin nga ako ng mainit na tubig at madali nga lang yan kumulo. At eto nga at nag-asikaso na rin nga ako na magtimpla ng gatas at Milo. Pagkatapos ko nga mga mare magtimpla ay dinalhan ko na rin nga ng almusal ang aking anak dahil sobrang busy nga sa panunood ng T V. Tuwing umaga nga mga mare ay Ganyan lagi ang eksena namin.
B.
Kahit may pasok nga wala yan ay dyan talaga yan nauunang pumunta kapag ka nagising nga yan. At pagkatapos nga namin mag-almusal ng aking asawa ay nagdiretso na rin nga kami dito dahil maglalaba nga kami mga mare at sobrang dami na naman nga ng aming labahin. Inabot nga kami mga mare ng anong oras dyan bago nga natapos. Bali yung iba dyan nga mga mare ay two weeks na, tapos yung iba nga ay one week ng labahin namin. At eto nga mga mare, nung gabi nga ay binidyoan ko nga itong sa may sa aming kwarto at talagang nagsisitanggalan na nga yung mga foam bricks. At bago pa nga magsiliparan yan sa aming mga mukha habang natutulog ay gagawin ko na nga ng paraan. Itong nabili ko nga ang foam bricks mga mare ay medyo madikit naman talaga siya, kaya nga lang sa una lang pala. Kaya eto na nga lang mga mare ang naisip kong paraan para nga hindi ako hinayang pa sa pinili ko dyan mga mare. At kumuha nga ako ng karton dyan at ginupit ko nga ng kalahating pulgada at inilagay ko nga dyan mga mare at nilagyan ko nga ng pako. Kaya kung kagaya ko nga kayo mga mare na nakabili ng foam bricks na hindi nga madikit sa inyong mga <laughs> hollow blocks ay ganito na nga lang din ang gawin ninyo. At hindi ko na nga nabidyohan niya ng maayos mga mare. Eto na, tapos na nga akong gumawa dyan, o diba? Naging maayos na nga ulit. O siya, sige na nga mga mare, hanggang dito na nga lang ang ating chika. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sa uulitin muli. At kung di ka pa nakapalo kay Bikolanang Mommy, baka naman. O siya, bye!